Tuloy po kayo sa bahay namin. Tuloy po kayo. Bakit? Si Papa Bero. Nainto yung pagkain ko sa inyo. Nakita ko kayo, eh, magagandang lalaki at magagandang mga binibini.
Kain ka na, Kuya August.
<laughs>
Nagugutom ka na.
Hello po. Paano kayo?
Morning, hello.
<laughs> Hello. Kumusta? Pasok na kayo.
Ha? Pareho kami ni ano. Cavite.
Hindi lang kami.
Oo. Hindi, ano naman siya. Gentry siya.
Pasok.
May pasok kayo doon.
Sige na, huwag kayo maiya.
Kami dumating kami dito kagabi.
Parang bahay nyo na rin yan.
Ay!
Si Papa Bear.
Usok din ako ng salamin. Yan po, hindi po nagpamalang pa tuloy ni nanay na tanda na daw.
Sa totoo nga ang kwan. Ito nga ang picture. Wow.
Tagal din natin na hindi nagko.
Pwede kuhanan ko ng lechon.
Ha?
Kumuha tayo ng permiso.
Okay lang, dito lang.
Uy, ayun oh.
Madam Janet, magpapapicture ka ba? O, sige. Pasok, pasok. Pasok kayo, pasok.
Pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya ang edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak at tuming mo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Tek Oray. Tek Oray, nakalimot po ako. Pasensya na po. Hingi lang po ako ng consent kay nanay ka.
Ma'am Reyes Vlog, mega love shoutout po.
Hanggang bumalik ang katinuan.
Sabi ko, dahil na matangkad na, naglalaki-laki na to.
Ayun, si Kuya sa alaga po Luis
Kabataan,
Ah,
po. Ano pong basa kay Kuya?
as usual.
Ayan si Tita Flor po yan, si Tita Flor.
Wish you all the best.
Opo, mamaya po, after po ng live po natin, papatay po after 1 hour po, papatay na po natin ito.
Dati isa. Habol na eh. Ah. O, dati, maliliit lang to.
Si Kuya Luis po yan.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang tangkad nga ni Kuya Noah eh.
Ah, dito ka. Dito, dito, dito.
Ayun o, Kuya Luis, yan. Ikaw si Dandan po ito, di ba? Ikaw si Dandan, no? Ayan po si Dandan, si Kuya Noah, si Kuya Luis.
Tatangkad nila, oh. Dati, kalaro ko lang itong mga to.
Tingnan nyo, hindi, nagulat po ako kay Kuya Noah talaga.
Dati ito, si Dave at saka itong tatlo, nagbabasketball kami, mga pangsa.
Oh, Tignan nyo si Kuya Luis po, oh, ang lalaki na.
Ngayon, malalaki na. Oh.
<laughs>
Sino ang bunso sa inyong tatlo?
Si Kuya Noah, ang pinakabunso at pagkakaalam ko eh.
Sino ang pinakabata?
16 pa lang sila eh.
Ah, si Noah.
Oo, siya nga, si Kuya Noah nga.
Tangkad si Noah.
Ang pagkakaalam ko po talaga si Kuya Noah ang pinakabunso eh.
Akala ko mas malaki si Dandan.
Dati, si Dandan na malaki dati.
Hindi kahit sa video, pag nakikita mo si Dandan, malaki.
Kaya Kuya Peter. Ayan po, tingnan nyo.
Malaki pa pala si Noah.
Grabe.
Oo, tumangkad bigla na.
Pero dati kuya, nung magkakasama sila dito, si Dandan ang
Oo nga eh.
Pinakamalaki si Dandan, ano?
malaki.
Kuya Noah, naglaro ka pala sa basketball sa Valenzuela.
Pinakamalaki, ano?
Yung Valenzuela lang kami, hindi namin alam.
Oo, dapat pag naglalaro sila, Valenzuela.
Opo.
Hello mga katekram. Ano ba yan? Live ba yan?
Hindi. Video.
Wait lang po. May ano mo lang.
Yung mga pumapasok.
Ate Michelle, sabayan mo si Kuya pare.
Yung mga pumapasok, kinukuhanan ko.
May ano pa, may chismis pa si Sir Peter. Tara na po, muna.
Sige pa, sige. Okay na po. Ayan mga katekram, nandito na tayo. Happy birthday, Kuya.
Buti, hindi na ulan.
Pasok po kayo. Kunin mo ang electric fan doon. Sa inyo.
Ah, <laughs> ano yan?
Yan, sa mga bisita ho, yan.
Ano yan?
Hello? Ito yung magandang problema, hindi tayo magkasya. Napakasaya. <laughs> Pero pwede po ba mamaya mag-adjust tayo ng konti? Pag kumain naman po, pwede naman po sa labas. Okay.
Dito ho, may mga spaces dito eh.
Hindi, dito siguro ilalagay lang po ito ng space sa design. Siguro may price lang.
Gatras na lang ako.
Oo, ganyan lang.
Kasya po tayo. Yes! Kuya Pore! <laughs> Selfie no? Nag-selfie ka na ba? Oo. Hanggat buo pa po yung 6 na lechon, magpa-selfie na po tayo dyan. Tatay Ram, simulan na natin yung thumbnail siguro. Dito lahat tayo. No? Okay, tayo po ay officially mag-start na, pero kailangan po ang lahat pumunta po sa harapan para po sa ating thumbnails. So tara po, punta na po tayo sa harapan. Sorry po, pasensya na po kung kayo po'y komportable na sa inyong upuan, pero re-request po namin tumayo po tayong lahat para po sa ating thumbnails. Asa si Kuya Luis? Promise land na lang daw po sa catering, ilipat natin yung... <laughs> Sige po, tara na po, punta na po doon. Kuya Pore, sige na, go, go, go. Sige po, magsiksikan po tayo dyan. Sige po, doon na. Picture lang, mabilis lang, tapos upo na ulit tayo.
Sa picture lang po. Opo.
Para yung thumbnails natin, makita tayong lahat. Go, go, go. Sige, magsiksikan tayo dyan. Yung mga maliliit, upo na lang sa baba. Ay, sorry naman, natapat sa'yo yung maliit. Go, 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 go. Yan, baby.
Okay, double time mga bata. Ayan.
Nanay.
Napakasaya, hindi tayo magkasya sa ating hall. Ang sayang problema nito. Huwag kayong mag-alala, malaki naman po ang space sa labas. Sama na kayo.
Yan. Okay, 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 okay.
Ayan na.
Alright. Yan, okay na, tatay lang. Tayo na lang ang kulang.
Thank you po sa pag-cooperate.
Asa na birthday boy, hindi na nakikita. Dito ako. Ayan, yan. Labas ka, Kuya Luis. Ayan, para kita-kita ka.
Hindi, si Kuya Luis siguro pwede mag-ganon.
Okay.
Para kita ka.
Hindi, lahat tayo magtataas ang kamay.
Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Ah, sige, go.
Ayan, alright. Ito na ha. Pagbilang ko po ng tatlo ha. Taas po ng kamay. 1, 2, 3.
Ay! 1, 2, 3!
Smile, labas yung ngipin ha.
2! Oh, wala pang alis, wala pang alis. Sabay-sabay po tayo mabati, syempre.
Bilis lang po yan.
Opo, pasensya na lalo na po sa ating pong ano, beautiful Preggy. Baka matamaan niyo po ang tummy ni ate, ha?
Nandun na sa Babati po tayo. Pwede practice na po tayo. Magandang umaga po mga kaTechRam. I love you mama. Chup chup.
Okay, 1, 2, 3. Ulitin natin, ulitin. Okay, ulitin na, ulitin.
Tito John.
Magandang umaga mga kaTechRam. Mama Chup Chup. 1, 2, 3, go! Maganda. Okay, practice lang yun. Practice. Pero mamaya sabay-sabay na po tayo.
May nauna.
Sabay-sabay tayo. <laughs> Okay, ready na ba, Daddy?
Hindi pa.
Okay, antay tayo ng first. Opo, antay lang po bahagya. Thank you.
Ito na, time.
Oy, galit na.
Okay!
Pagka may comment na comments para siguradong meron na.
So, dapat siguro yung
Okay ba?
check natin kung mag-ready na ba.
Okay, ang unang comment ay magsha-shoutout. And after that, may magsisigawan po kami. Magandang umaga mga kaTechRam! I love you, Mama Chup Chup!
Ay, wala.
<laughs> Talaga yun. Talaga yun. Active yun. Active.
Testing lang, testing, testing.
Sorry po.
Bibila si Tito dito ah.
Oh, sige. Ano sabihin niyo kung bibilang ha?
Meron na, meron na. Teka.
Lakasan mo ha, yung todo bigay. Go na ba? Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Ayun na, may nakikita na akong... Okay na? Ready?
Meron na, meron na.
Masagsisi, 1, 2, 3. 1, 2, 3!
Wow.
Magandang umaga, mga kaTechRam! Mama, Chup Chup! Ayun!
Okay na.
Wow! Thank you po ulit! Thank you po ulit. Sorry, sorry. Okay nga pala.
Okay na, okay na. Ano mo?
Thank you po.
Ayan, pwede na po tayong bumalik sa ating pong mga kinauupuan. Okay, ito na kayo sa mga
Babati tayo.
2, 3, 4, 5, 6, 6. Hanggang hindi po nababasa ang sabi ko yung magpa-selfie na po tayo. Siyempre, no, mamaya, hindi na precious yan. Pero siyempre, punta tayo sa highlights ng celebration natin for today.
Dito, harap kita kasi siyempre gitna si birthday boy.
Computer.
Sa dami ng bisita, kuya, hindi tayo magkasya.
Yeah. <laughs> Lalong uminit. Alright, sige.
Bati muna tayo ulit. Sa mga kaTechRam po natin, kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, sa lahat po ng mga nagmamahal, maraming maraming salamat po. At magandang umaga po ulit, magandang tanghali, magandang gabi sa mga titos and titas, lolos and lolas sa iba-ibang panig po ng mundo.
Thank you.
At simulan na natin yung pasasalamat. Unang-una sa ating Diyos na binigyan tayo ng ganitong napakasayang pagkakataon, salo-salo.
Yes.
Tapos yung mga tao na ibinibigay sa atin, yung binibless sa atin, si Ninang Precious, si Tatay Bong, yung mga kaTechRam, si Tita Evangeline, sa lahat.
Lapit mo tatay para ano.
Ayan, maraming maraming salamat po. At happy birthday ulit, Kuya. I love you, Mama Chup Chup.
Ayan, Kuya Luis, no, sobrang masaya kami itong araw na to kasi syempre kasama ka namin ngayon, kasama ka namin ulit. At sana ma-appreciate mo lahat ang ibinubuhos sa pagmamahal sa iyo. At paalala lang lahat ng mga tito at tita na huwag lalaki ang ulo. Okay, manatili lang dapat ang paa sa lupa, no? Huwag lilipad dahil kapag pumutok, no, mahirap na. Iba kasi yung humble lang. So, ayan po, ano, Kuya Luis, ano ang nararamdaman mo at anong gusto mo sabihin sa lahat ng mga nag-effort, nagpagal, nagsakripisyo, gumastos para sa araw na to? Go!
So, yun po, sobrang saya ko po ngayon na naalala niyo po akong lahat. And so, nagpapasalamat po ako sa lahat ng pumunta po dito na galing pa pong ibang lugar. Then, sa lahat po ng nag-effort po.
Ang dami.
And then sa mga nagpa-food po, nagpa-event na to, maraming maraming salamat po. Si Lord po yung bahala na magbalik ng mga pagmamahal niyo po na binigay.
Oh.
So, thank you din po kay Ninang Precious po sa pagmamahal. Thank you po.
At mamaya ata, maraming mga surprise.
Ang daming, hindi sa pa-surprise na pasabog.
<laughs> Umawa ka. Luis, wait lang. Mami, pahiram ka muna sa kanya.
Thank you po lahat sa mga nagpa-abot ng pagmamahal kay Kuya.
Ayan. Pwede po ba natin palakpakan lahat ng mga bisita natin ngayon? Maraming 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 po salamat sa lahat po. No? Maraming maraming salamat sa mga malalayo pa, lalo na, no? Maraming po salamat sa inyo pong pagpapaunlak para ho sa celebration ng birthday ni Kuya Luis. Masaya po ba kayo? Kaya mukha naman pong excited po sila kasi alam yung lechong titirahin mamaya.
Parang kulang.
Ay, kulang daw, sabi ni Tatay Tekram. Masaya po ba kayo? Ayun, Power. Para lang i-recognize natin yung mga bisita natin. Of course,
Mag ano muna.
Si Mami ang mag-introduce.
Na at nakisaya po sa atin ngayon. At pumunta po sila, nag-effort all the way. Ang aga-aga po mga kaTechRam, nandito na po sila. At most, some of them, kahapon pa po nandito. Kaya,
May wait lang! Yung mga churchmate ni Kuya Luis, nandyan din. Ayan, kaway-kaway naman kayo dyan.
yes, andun silang lahat, andun silang lahat. Kaya dati mamaya pag nasa labas tayo, makikita po ng ating mga kaTechRam kung gaano po tayo kadami.
Oh.
Tito John, Tita Flor, may hinanda sila para kay Kuya.
Yes!
May hinanda sila.
Ah, surprise yung Tatay Ram.
Ay! Surprise pala, surprise.
Oo, surprise.
Hindi, may hinanda doon.
Oh, hindi. Sa kaya sa inyo. Yes. So yan, Kuya Luis. Pumunta ka ng Davao. Ay! Tara! Ayan, nandiyan na Sir JC. Ayan, palakpakan naman natin, Sir JC and company. Welcome po. Ayan, pasok, pasok, pasok. Lagari din si Sir JC, no? Kagabi pa yan, ano eh. Ayan, sige po, welcome. Ay, meron pa po dalang ano nga, oh. Ayan, salamat po, Sir JC. Thank you. Arigato. At si Tita Techram International Community, thank you so much. Ah, Johara, ay, nababasa ko to sa comment section si Tita Johara. Ayan, nandito po pala si Tita Johara. <laughs> Grabe, no? First time nung nagsama-sama yung mga vloggers, mga ano. As in, no, ganito karami. No? Ready na? Okay. Ay, ito, sorry.
Oh, Kuya Luis, may hinanda ang mga bulilit sa'yo. Asan na ba ang mga bulilit?
Ay! Tita Sexy!
Ayan na, ready na ang mga
Yeah.
Ah!
bulilit. Go! So dahil dyan, umupo ka na lang dyan, Kuya Luis. <laughs> May binubulong po sa akin mga kaTechram si Kuya Luis. Tita Ami Kuya Cuevas, ayaw po niya upuan yung chair niyo. Nahihiya po ata umupo sa chair. Para sa'yo talaga yan.
Lahat po ng mga vloggers, ho, mamaya may special number din po sila.
Ay, oo.
Sasayaw daw po sila mamaya ng budots.
Hindi kanina dati si Tito Ron, bumubulong sa akin. May presentation daw sila.
Yan, excited kami.
Teka, teka, teka. Ayan, go.
Abangan natin yan.
Jillian first. Okay, the youngest to the oldest, okay? Gian, what's your birthday wish for Kuya?
I hope he got a good life and good body and eating veggies.
Ano? Alatang hindi ka kumakain ng gulay, binuking ka ni Jillian. Ah, eating veggies daw, ha? Oh, your birthday wish for Kuya Luis?
I hope I have a good life and lesson to Tito Ram.
A lesson. Listen daw. Naku talaga. Okay. Okay. Si Kuya Roshan, what's your message for Kuya?
I hope
Tagalog daw, kuya.
I can't do that. I can't go. I can't think of it.
Okay, it's okay. What's your message?
I hope he has a good life, good future. I hope he lives well in the future. He has a good mama. And he has a beautiful wife. And listen to Papa and to Mama and always eat veggies.
Eat veggies na ako. Pinuwi ka talaga. Hindi ka talaga kumakain ng gulay. Okay. What's your message for
Happy birthday, Kuya Luis. I hope you have more birthdays to come. I wish that you wish that you have a good life. I love you.
I love you. Kiss ko yun ah. I love you daw. Oh, what's your message for Kuya?
Happy birthday to you, Luis. May you have a good life and listen to Papa and
Okay, oh, yung bless lang. So ready na ba, Tita Jo?
Okay na.
Okay, at dahil dyan, Kuya, meron silang hinandang presentation for you.
Permission. Again, palakpakan natin ang bulit.
Energy! 5K is waiting! Woo! Energy! Samahan mo daw Kuya Luis, tumayo ka na. Samahan mo na sila. Ay, samahan mo para magka-energy sila. Oh, go Kuya Luis. Stand beside you. Huwag mahiya. Ito yung talent mo sa pagsayaw. Go! Nahihiya na talaga siya.
No, <laughs> energetic.
Yay! Thank you, kids!
Thank you so much. Give a round of applause. Thank you so much, Techram Bulilis.
Siyempre talaga kay Tekra Bulilit, meron din tayo mga bulilit sa ating Promised Land.
Ay!
Meron din silang hinanda.